Dili minino pala.
Sir, sir, hindi ka na, pwede kayong lumabas, pero ang pan namin is isurrender nyo yung mga, ano,
Di ba? Ay, dili pwede. Diplomat kami. Exemption sa any mandatory use authority sa government.
hindi, nasaan ba yung exception nyo sa government?
O, basahin mo.
Hindi naman ito gover- Comelec.
Ha?
Ang, ang exception lang hindi Comelec to.
Inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede, na repeat ang tanang batas sa civil government. Assist mo.
Bawal yan, sir, kahit na.
Ay, hindi lagi sa sa corporate to corporate to customary law ang sinusunod namin. Niya mo sa ancestral land, kami ang rightful owner sa ancestral land.
Hindi, sir. O, cancel land kayo, pero hindi kayo exempted na magdala. Hindi nyo man trabaho kung sana accepted yan kung nagtatrabaho kayo sa bukid.
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Exemption kami dahil ito ang armas ng tribo.
Hindi nga, sir, hindi ka exempt.
Armas ito ng tribo.
Kahit armas yun na ng tribo yan, hindi exempt man mo na dalhin mo kahit saan kasi bawal yan sa
Hmm. Opo, opo. Ay, hindi na pwede dahil nandito kami sa...
ang exception, ang exception, sir, pag ginagamit mo na magtrabaho.
Pwede nga, basahin nga mo. Basahin mo nga para malaman mo.
Yun ang advice ng boss namin, yung C O P dito, na confiscate yan, pero kahit pwede kayong lumabas.
Ano? Opo.
Pero ang mayat is isurrender nyo.
Ay, hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh, sino kayo maghuli?
The violation nga, Comelec police.
O for administrative ang kaso ninyo.
O, kahit na, sir.
Nandito kayo sa ancestralan.
Eh, hindi, hindi, address, hindi po address ng Lord. Ang isa sa mga...
Ancestralan ito. Ancestralan ito.
Ay, ay, sir.
Baka hindi niya nalaman.
O, sige, doon tayo, sir, magintindi natin si C O P, attorney yon mag-explain para, para hindi tayo magwan.
Ah, wala. Hindi, attorney.
Kaya nga, sir, oh, para mag-usap kayo, oo.
Hindi nasabi ko nga inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven, na supersede na repeal.
Kasi,
Unsa among desisyon, i-assist ninyo.
oh, kaya nga, sir, okay, basta para, para mag magsabot kayo para ma-explain niya yung batas.
I-assist ninyo. Oo nga.
Hindi ang batas, ang utos niya is kunin yan. Attorney yon.
Ay, wala.
O, kaya hindi, kaya nga, sir, para kayo mag-explain sila yung dalawa kung anong pan yun.
Corporate law yan. Corporate law yan.
Kung ayaw nyo, mapilitang manghuli.
Ay, hindi pwede.
Kasi yun ang sagot niya.
Kapag manghuli kayo, isipin niyo mabuti.
O kaya nga, sir, tawagin mo, tawagin mo si C O P para at least sila mag-usap.
Pwede kayo kasuhan for administrative. Nandito kayo sa ancestralan. O, sige, sige. Eh, nag, nagtrabaho mi, malangan niya among trabaho.
Pag kayo, standby lang kayo.
Okay ra man ta, magi kami dito, mag-istorya ta dito sa opisina.
Hindi, ang, ang, ang ginawa niyo daw doon, nagpadlock kayo doon. Ano ba yung pinadlock niyo? Naglagay daw kayo ng pan, nagpadlock.
Hindi kasi ganito. Ganito kasi. Nag-inform kami tatlong beses.
Hmm.
Hindi sila nag-receive.
Oh, bakit ang batas po pa kayo? Nasa government kayo, nasa government kayo mag, mag ano.
Oh, kasi hindi nga. Andito nga tayo sa ancestral. Ang sabi ko, sundo na to on sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines sa atong lupa L O C o Land Occupancy Certificate ug maingon man sa atong pangnangagosyo, free, prior and informed consent under management sa federal para sa kaangayan.
Oh, sige. Oh, bawal yan na, nakaupan kayo, anti-privacy yan.
Ay, hindi.
I-post, i-post nyo sa Facebook yan, makasuhan kayo.
Hindi. Di, pwede kayo magkaso.
Oo.
Magkaso kayo kung magkaso kayo para malaman.
Oh, sila ah, yung ginagawa nyo na yun.
O, ang atin lang, ang atin lang, na sundin natin ang batas.
Okay, o batas din yung sinasabi ko.
Kung, oh, so kung ngayon, hindi niyo kami pa Anuin, padaanin, pati yung ibang sasakyan, wag na natin para daanin.
Hindi ata sabay yan. Bakit? Ano po ba kayo para hindi tayo?
Ha? Di, nandito nga tayo sa ancestralan.
Address lang ba po ba? Consider, salahan nyo ba sa inyo na ito?
Eh,
Al to buong Surigao, ancestral na po ba ito?
hindi nga, hindi ka intindihin mo nga, dong, intindihin mo. Wala pang Republic of the Philippines kaming mga dato na ang decision maker sa ancestralan para sa kaangayan.
Hindi pa ano pong serbi ng gobyerno kung yung sarili yung batas ang pinapa-implement nyo.
In, hindi assisting nga nato. Uban ba kanang magsinabtan para mag-assist ang civil government sa divine customary law. Kay supreme ang customary law since time immemorial. Yan ang batas na hindi nakasulat. Batas ng Diyos. Batas ng Diyos yan.
Oh, batas po ng Diyos. At may gobyerno pa rin tayong sinusunod.
Oo. O, o,
Hindi, hindi yung batas nyo lang. Kahit sino ang una noon, yun lang.
hindi nga, para i-assist nga.
Ah, wait lang, wait lang, sir.
Para, oh, sige, sige, sige.
At sabi ko.
Okay.